Magandang gabi po sa inyong lahat. Dito na naman po tayo upang magbahagi ng ating pagninilay patungkol sa ating ginugunita na kapistahan bukas, ang kapistahan ng Christ the King, na o ang Solemnity of the Christ the King, na King of the Universe. So, samahan niyo po ako sa ating pagninilay tungkol ito sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 18, versikulo 33 hanggang 37. Noong panahong iyon, tinanong ni Pilato kay Jesus, "Ikaw ba ang hari ng mga Hudiyo?" Sumagot si Jesus, "Iyan ba'y galing sa iyong sariling isipan o may nagsabi sa inyo? Ako ba'y Hudyo?" Tanong ni Pilato. "Ang mga kababayan mo at ang mga punong saserdote ang nagdala sa iyo rito. Ano ba ang ginawa mo?" Sumagot si Jesus, "Ang kaharian ko'y hindi sa sanlibutang ito. Kung sa sanlibutang ito ang aking kaharian, ipinakipaglaban sana ako ng aking mga tauhan at hindi naipagkanulo sa mga Hudiyo. Ngunit hindi sa sanlibutang ito ang aking kaharian." "Kung gayon, isa kang hari," sabi ni Pilato. Sumagot si Jesus, "Kayo na ang nagsasabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako ipinanganak at naparito sa sanlibutan upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakinig sa aking tinig ang sinumang nasa katotohanan." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Samahan niyo na naman ako, mga kapatid, sa ating pagninilay sa Ebanghelyong ating napakinggan ngayon. Ito po'y sa Ebanghelyo ni San Juan na ito'y batay sa ating napakinggan, ang Ebanghelyong ito ay nagpapakita sa atin ng pagtatanong ni Poncio Pilato kay Kristo, kay Hesukristo, patungkol doon sa kanyang pagiging hari, na? At ngunit Mga kapatid, ang pagiging hari ng ating Panginoong Hesukristo ay hindi ito tulad ng pagiging hari ng mundo, ng mundong ito. Na kadalasan nating nalalaman na ang hari na ating nalalaman sa ating buhay ay yun pong hari na nagdadamit ng mamahalin, nagdadamit ng napakaganda at ay may korona pang gawa ito sa, kung minsan ay gawa sa ginto. So, ang haring ito, na ang totoong haring na ating na pinapakilala sa atin ng Ebanghelyo ay ito ang hari na hindi gumagamit ng dahas o kapangyarihang pumatay, kundi ang haring ito ay may dalang pagmamahal, no, pagpapatawad at pag-aalay, handang mag-alay ng kaniyang buhay alang-alang sa atin, no? So napakaganda ng ating selebrasyon para bukas. Ito po'y bilang pagpugay sa ating tunay na hari na walang iba ang ating Panginoong Hesukristo. So sa pistang ating gaganapin bukas ay magbibigay sana ito sa atin ng saya, no? Punong-puno ng pagmamahal, kagaya ng kaniyang iniaalay sa atin ang pag-ibig at pagmamahal ng Diyos Ama, no? Tinatanghal din natin ang kaniyang pagmamahal, no? Pagpapatawad at pag-aalay. Ngunit paano natin ito nagagawa, mga kapatid, na ang haring ito ay dapat rin nating sundin, no? Kung paano siya naglingkod sa kapwa, kung paano siya nag-alay ng kanyang buhay, ay isa din itong napakalaking challenge sa ating mga mananampalataya na sundin ang kanyang mga ginagawa. So sa paanong paraan natin ito masusunod, no? Sa pamamagitan lamang ng ating bukal sa kalooban natin ang paglingkod sa kapwa at ang paglilingkod sa Panginoon. So inanyayahan tayong lagi na sumunod sa haring ito at gawin din ang kanyang mga inuutos, no? Ang haring ito ay na hindi pumarito upang paglingkuran, kung hindi, lagi siyang nagtuturo sa atin na Na maglingkod sa kapwa, no? Bilang lingkod ng simbahan, nawa po'y dalangin ko lagi na nawa po'y ako'y makasunod sa utos ng Panginoon sa pamamagitan ng paglilingkod ng tunay sa mga kapatid nating nangangailangan, no? At ang mahalaga para sa kapistahang ito ay lagi sana nating maalala kung gaano tayo kamahal ng Panginoong Diyos, no? Ibinigay niya sa atin ang kaisa-isa niyang bugtong na anak, pumarito dito sa mundo, namuhay bilang tao, bilang kagaya natin. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, no? At namuhay kasama natin. So ito po yung napakasimpleng hari na handang mag-alay ng kaniyang buhay at ang nagpapakita lagi sa atin ng saya at punong-puno ng pagmamahal, no? Ang pagmamahal ito'y dapat rin natin ibahagi sa iba nang sa ganon mapuno ng pagmamahalan ang mundo. Puno kung ang bawat isa ay nagmamahalan lamang, mga kapatid, ay hindi sana tayo makakaranas ng kaguluhan sa ating buhay, no? So atin din iyang makikita na kahit na si ang Panginoong Diyos, ang Panginoong Hesus ay mula sa Diyos, anak ng Diyos at siya ay Diyos, no? He submitted himself to the one who sent him, no? And then makikita natin yan na Jesus, though he was in the form of God, he did not regard equality with God something to be grasped, no? Rather, he emptied himself, taking the form of a slave, no? Coming in human likeness. He humbled himself, becoming obedient to death, death on the cross. So ito po'y ating mababasa ayon sa sulat ni San Pablo sa mga taga Filipos, Philippians chapter 2 verses 6, 7 and 8, no? Na doon natin makikita kung Kung anong klaseng hari ang ating Panginoong Hesus Kristo. No, napaka humble, no, napaka mapagpakumbaba at higit sa lahat mapagmahal sa bawat isa sa atin. Kaya inanyayahan tayo na lagi ng Panginoong Hesus na maglingkod sa kapwa, lalong-lalo na sa mga taong nawawalan ng pag-asa sa buhay. No, alalahanin natin lagi na hindi tayo inanyayahan ng Panginoon na maghari-harian, no? Na kadalasan sa ating buhay gusto nating mapagharian ang bawat isa gamit ang ating mga authority, no? Ang dapat ang authority na ating natanggap ngayon ay gagamitin sana natin ito bilang paglilingkod. Kung sa ano ka mang estado ng buhay, no, kung nasa posisyon ka man, ang sana ang binigay sa iyo ng kapangyarihan ay hindi kapangyarihan bilang magko-command, no, mag-uutos-utos. Hindi sana ganoon. Kung hindi, ang authority sana na ipinagkatiwala sa iyo, kung sa anumang estado ng buhay ka, nasa trabaho ka man, o maging public servant ka man, o maging dito sa bilang isang pari, na sana ang natanggap mong na posisyon ay gagamitin mo ito sa tamang paraan na maglingkod sa kapwa kagaya ng ating Panginoong Hesukristo. Pumarito upang pagserbisyuhan, kung hindi ang mag-serve, no? Paglingkuran ang kapwa, paglingkuran ang bawat isa sa atin. Sana maghari sa bawat isa sa atin ang pag-ibig ng Diyos, no? Ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin, at naway ang ating natanggap na regalo ng Panginoon, itong dakilang pag-ibig niya ay maipamahagi rin sa iba. Kung tayo tunay na umiibig sa Diyos, ay nawa hindi tayo gumagawa ng kasamaan sa iba. So muli po, maligayang araw ng kapistahan ng Kristong Hari, at atin siyang sasalubungin ng may galak sa puso. Buksan natin ang ating mga puso alang-alang sa paglilingkod sa ating kapwa. At naway ang paglilingkod na ito'y magbibigay daan patungo sa kapayapaan ng bawat isa. So happy Fiesta sa inyong lahat. Marami ding salamat muli. Sasamahan niyo na naman po ako sa susunod natin na pagninilay sa salita ng Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.